Baka ano, ito na yung start ng ano, start na to ng uh, paglilimit ng pagpapunta ng mga ano, mga immigrants dito sa Canada. Yun. Sabay na natin yung paggawa ng video. Luluto tayo ulam. Wala ko iba maluto. Kagahapon nag ano ko, lechon paksiw. Diba? Panalo yun. Sarap. Ngayon, naluluto natin Cajun shrimp, buttered shrimp. Ganun ba tawag doon? Wala, ito yung mga madaling lutuin kasi. Saka marami ako nabiling ano, hipon. Gamitin natin. Last week ko pa yata nabiling hipon eh. Dito karamihan mga ano rito, mga mga mabibili. Hindi tulad sa Pilipinas, pumunta ka na ng palengke, puro fresh yung mabibili. Dito wala. Puro ano rito, puro frozen. Ano? Lutong pacham. <laughs> Hindi ko hindi ko na naman alam kung anong ginagawa ko. Ay nako. Pero yun nga. Ah, uh, may yung mga ano pala, yung mga yung mga dumating pala na sampung ano, sampung bagong Pilipino dito sa Brandon, kahapon dumating na sila. Ngayon, pupuntahan daw nila Sir Joseph yung ano, yung aming ano dito, parang yung Philippine ay yung ano yung group sa na Filipino community namin dito sa Brandon. Pupuntahan yata nila ngayon ta, pa, ano to welcome. Eh alam ko nasa Tracy rin sila eh, pero hindi namin pa sure eh. Saka sana mapuntahan namin. Eh nakakahiya naman baka kasi sabihin bigla lang kami na pumunta eh. Magtatanong-tanong muna kami kung pwedeng kung pwedeng bumisita. <laughs> Kasi nangyari na sa amin dati yun, pinuntahan namin tapos hindi naman, ay, parang ayaw naman magpa-welcome. Eh ngayon magtatanong muna tayo, no? Ngayon, gusto kong i-ano yung tungkol nga rito, may bago na namang balita yung tungkol sa ano, yung sa student. Baka ano, ito na yung start ng ano, start na to ng uh, paglilimit ng pagpapunta ng mga ano, mga immigrants dito sa Canada. Baka nagsisimula lang sila sa ano, sa mga students. Parang lilimitahan na raw yung pagbibigay ng student permit dito sa Canada. Eh marami nang nag-discuss niyan sa <laughs> sa F B. Sa mas naiintindihan nila kasi ako hindi naman ako student entry dito eh. Ngayon, uh, ang ano ko lang dito, ang take ko lang dito, ang take ko lang dito sa nangyayari, baka kasi ano na, yung ililimit na yung pagpunta ng mga immigrants dito. Hindi na sa mga Pilipino, siguro sa iba pang lahi. Kasi nga, uh, nung, nung pandemic, Ano sila, uh, ang dami nilang naging shortage, di ba? Parang shortage ng mga ano ng mga mga empleyado rito sa Canada. Nagkaroon ng surge nung ano, nung mga empleyado rito sa Canada. Ngayon, naging ano, naging parang mass yung ano, yung pagpapadala. Di ba nga, parang sobrang dami ng mga pinadalang mga empleyado ngayon sa ano, mga aplikante papunta rito, mga butcher, mga welder, mga student. Ang unang nagpakita ng ganito na parang naglimit, naglimit na sila, yung U K. Ngayon parang medyo limited na lang din yung sa ano sa U K. Ngayon mukhang nagsisimula na itong Canada. Kasi nga ano na, parang sinabi ng ano yung sa, sa announcement na na stable na yung growth ng ano ng economy ng Canada. Ngayon ililimit na nila yung mga papasok na ano na na immigrants dito sa Canada, which is ano yun, uh, parang uh, bad news yun sa mga ano sa mga gusto mag ibang bansa. Hindi lang sa Canada, sa U K, sa sa Australia, sa New Zealand, ganun, parang ganoon na rin yung nangyari ngayon. Parang ano na, naghihigpit na sila ng mga rules nila, may mga laws na sila na ginawa para ano, para limit yung mga pagpunta. Eh wala tayong wala tayong magawa dun. Ngayon, ito puro ano, saka puro twenty twenty-four yung mga ano, yung mga yung mga bagong ano, bagong rules na yan. Swerte yung mga nakapasok pa last year. Pero ano, syempre wag na muna, wag naman kayong ano, wag kayong mawalan ng pag-asa. Nilimit lang naman, hindi naman hindi naman totally sinara ang pintuan para sa mga bagong aplikante, no. Kaya lang syempre, hahabaan niyo ang inyong pasyensya. Hahabaan ninyo ang iyong ano, wag kayong reklamo ng reklamo kung saan-saan, walang ya- Ganun talaga eh. Kung dati, mas mabilis yung ano, yung pagpapapunta ng mga ano, ng mga bansa na like Canada, New Zealand, Australia, U K. Eh ngayon eh medyo ano tayo, medyo babagal ang proseso, sigurado 'yan. Yan ang yan ang pangit na balita talaga ngayon. Pero tuloy-tuloy pa rin naman 'yan. Lagi ko nga sinasabi, tuloy-tuloy pa rin naman 'yan. Tulad nito, yung sa Brandon, di ba? Meron pa ring ano, bagong dating. Oh, tapos meron na rin parating dito sa may highlight. Sa ewan ko kung naka ano na eh, may nag-message sa akin na ano eh, na kiniklaim niya na raw yung kanyang ano, yung sinabi ko na, oh, pag nagkita tayo, may free burger. <laughs> Kaya pagka may time kami ni Yorme, pupuntahan namin. Sa ngayon kasi, ano, nakakatamad magbiyahe. So, sobrang ano, sobrang sobrang lamig ng panahon. Although, etong week na to, bumaba yung temperature.
Ay, bumaba yung lamig. Last week, puro minus twenty yata. Minus twenty. Ngayon, ngayong umaga, minus ten lang. Hindi, yun lang ang ano ko, ang, ang advice ko sa mga ano niya, sa mga applicants natin. Ano lang kayo, uh, huwag kayong mawala ng pag-asa. Medyo ano, medyo tinaasan lang yung difficulty ng ano ng about sa pag-a-apply, pero hindi naman sinarado. Uh, chill lang. Meron kasi mga ano, akala mo yung mga, lalo na yung mga nagrereklamo sa mga group, yung sa huli kong video. Ngayon, nag-aaway-away sila yung tungkol sa legit versus fake na ano, ng mga butcher. Sabi ko, eh, wag na, wag na kayong mag-anuhan ng ganyan, mag-away-away ng ganyan, no? Ano, kanya-kanyang diskarte sa buhay yan, no? Kung kunyari, yun nga yung sinasabi ko, meron kang meron kang ten years experience pero hindi ka makaalis. O anong, anong kulang mo? Yun yung titignan mo, bakit anong kulang mo kung bakit hindi ka pa rin makaalis sa Pilipinas. O, eh, tignan mo, bakit yung mga ibang sinasabi mo na kulang ng experience nakakaalis. Tignan mo kung ano yung ano nila, ginawa nila. Pag-aralan mo kung ano yung ginawa nila. Hindi yung ibabash mo pa yung mga ano, mga taong yun. Sabi ko nga, dapat laging positibo lang tayo. Huwag na tayo yung ano, yung maghilaan. Yan yung pinakayo kong ano ng mga Pilipino eh. Ugali. Kahit dito sa ano, kahit dito sa Canada. Ganyan, pagka may nakita na may umaangat, kung ano-ano sinasabi. Nature ng Pilipino yan eh. Hindi ko masasabi yan sa ano eh, sa mga ibang lahi. Parang sa Pilipino ko lang nakikita yung mga ganyang ugali. Dapat ano tayo, yung parang dapat dapat nga naghihilaan tayo pataas eh. Makikita, yan, tulad niyan, yung sa ano, mga ano naman yung mga yan, mga kulang-kulang naman yung mga experience, mga hindi naman yan legit na butcher. Nakakaalis. Eh, diskarte nila yun. Huwag ka nang umiyak, no? Yung mga ganun, tignan mo kung ano yung ginawa nila, gayahin mo kung anong ginawa nila, tanungin mo kung anong ginawa nila, kung paano sila, ano, paano sila nakaalis. Eh, sasabihin mo, kasi wala akong pera. Abay, yung pera pwedeng diskartehan niya, sa totoo lang. Matagal ko nang sinasabi yun eh. Maraming paraan para kumita ng pera. Mag-ipon ka, mag, mag-utang ka, kung ano, kung talagang, ano ka, kung willing kang, kung willing kang, ano, umahon sa hirap, gagawan at gagawan mo ng paraan yan. No? Magalit na kung sa magalit kung sino yung tatamaan sa inyo. Meron isang nag-comment sa video ko na, eh alam mo naman palang, ano, may maling nangyayari, inaano mo pa, binibidyo mo pa. Eh, yun kasi yung realidad. Sinasabi ko lang na Hindi lahat katulad ng ginawa mo. Kunyari, tulad ko, eh, nagkumuha lang ako ng experience. Siyempre, may mga ibang ano rin. May mga ibang way din kung paano makapunta sa bansang gusto mo. Diba? Diskartehan mo. Kang iyak-iyak. Maiyakin. O, kita mo? Yung luto ko, pacham. Hipon pacham. Kung meron kayong mga suggestion na mga topic, mga tanong, sa mga bagong ano ko, sa mga bagong, sa mga bagong nanonood, ang yung mga usual na mga tanong nyo, ano yan, nag, nag, uh, nagawa ko na yan sa, ano, sa video, paki-search na lang sa, ano ko, sa YouTube channel ko. Mer- meron akong playlist para kung paano mag-apply, ganun. Sabi, paano po mag-apply, ganun. Meron akong ginawa na video, three ways kung paano mag-apply dito sa, ano, sa Canada. Tapos kung kayo eh, kung hindi niyo nakita sa mga video ko yung ano, yung yung tinatanong nyo, eh saka nyo i-comment kung ano yung ano nyo, yung gusto nyong malaman. I-ano nyo lang, i-message nyo ako sa ano, sa meron akong F B group kasi doon ako nagpo-post ng mga ano, yung mga available na mga trabaho, yung mga bagong hinahanap nila Magsaysay, I S O, Staff House, nila M E C, nila F M W. Pinopost ko doon para updated kayo. Tapos ngayon, kung kunyari, meron kayong mga tanong, i-message nyo ako sa aking F B page. Meron din yan. Kung may, kung nanghihingi ka, kung gusto nyo ng, gusto nyo ng ano, yung C V, yung format ng C V na pang Canada, yung ginamit ko papunta rito, message nyo ako sa F B. Kung kunyari gusto nyo ng reviewer ng I E L T S, wala kayong pambayad, message nyo lang ako. Bibigyan ko kayo ng reviewer. Yung guide kung paano gamitin yung reviewer na yun, hanggang ngayon hindi ko pa nagagawa kasi gusto ko extensive yung pagkakagawa ng video na yun, kung paano talaga siya magagamit ng effective. Kasi ano yun eh, yung, yung reviewer na yun, meron yung ano, link sa YouTube ngayon. Kunyari listening, ah, babasahin mo lang doon, pakikinggan mo sa YouTube. Ganon. Tapos ano, or, may oras na rin yun kung gaano katagal mo siyang i gagawin. Kaya sa mga ano, sa mga hindi satisfied sa aking ginagawa, pasensya na po. Ito lang ang kaya kong i ano, i Tulong sa inyo, no? Hindi po ako, ano, yung patulong naman sir, baka pwede nyo akong ano, makuha dyan. Pamilya ko nga, hindi ko pa nakukuha, eh, ikaw pa. <laughs> Nandito lang ako para i-guide kayo, bigyan kayo ng tip. Tapos, bigyan kayo ng reviewer, C V. Yan lang yung mga maiano ko sa inyo. Mga update kung ano pa yung mga kailangan. Update kung ano yung mga bagong rules dito, bagong laws. Ah, yan ang mga maitutulong ko sa inyo. Pero yung, sir, pasok mo naman ako dyan. Ako, hindi, hindi po ganun kadali, ha. Hindi po ako ganun kalakas. Hindi po ako ganun kalakas. Hindi po ako si B B M. <laughs> Yo, yun lang. I-ano, para may ma-upload tayong video. Like, share, subscribe, yung mga ganun. Ha? Yun na, paalam.